Yes, hello guys. Good afternoon. Kumusta? Welcome po sa sa ato ang la, uh, vlog karong uh, hapon na nata diri karon guys sa Baybay. Ini pagkita guys oh na nagsapa ang dagat. So hangin diri guys no. I don't know ang ihat ba ni or kabagat kay eh, nagbalot-balot ang dagat no. So nata karon diri naglaag So, dito sa unahan guys, na ay naging has, naging hausisi. Si Katong duha ka payag na nasa dagat ang floating o na ang kiputang din sa barangay Port Silangka. Dito magpunta na sa kiputang sa Pantik, pero ibalhin kay unasan dito ng tapita. No? So, kung hindi kayo mo anak, usap kayo, walay bayad, siguro na siya hindi kayo bumag suruy so, suruy din ha no? Um, ang giniwang pirate is ay hindi isang pamukot ang um, sakin ang patulong din ha ang tapita pero hindi ko sure ha so mauna siya ang uh, floating uh, floating there sa uh, port of silangka so guys kumusta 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 man ang tanan ah uh, ba ba yung mga daw gani o mga daghang problema sa to ang kinabuhi no? so kung naman din ang mga problema guys laban lang dyan no dili lang kita magpa-apik gumikan sa atong kawad o nato no labi na pobre kita watay kwarta watay pang adlaw-adlaw nga gasto pero kailangan dyan nga mulaban ta uh, kita para sa to panginabuhi sa matag adlaw no so dili kawan on ang ato ang kapubrihon kung kita maningkamot ta para mabuhi din sa kalibutan mga guys so amping mo naghang salamat sa nagsuporta sa ko youtube channel sa ko main uh, account sa profile uh, Facebook abot na og 7600 plus so thank you padayon lang tabisan man ogway mo tanaw, bisan man mo suporta walay mo, mo mo follow pero naay kaingon nga uh, padayon lang uh, dili lang ta kaulah sa paglaom kay kana dili pa imuhang panahon uh, ampo lang kay kana buabot ra na sa ato ang kinabuhi so ikaw Ngani nasulod ka og uh, social media so dapat aware ka dapat uh, andam ka dapat uh, tawag ani e, kanang mas taas pagpasensya no kay naghan pagka nga maagian so padayon lang bisan magtuot madaham nga mga, mga sukwahi nga mga padlungon sa katilingban pero ayaw pagpadala ayaw pagpatintal ah uh, kita sila ha kung unsa uh, ka ka ah ka kakuskan no kakuskan og no? kay kitang tao is naay kaniya kaniya nga uh, paginabuhi paningkamot para lang mo asenso para lang uh, makapot ang mga pangandoy nato mga guys no so laban lang kato ka ng sugod uh, og kanang vlog uh, padayon aya aya pagpapawala sa paglaom uh, hun uh ang ang successful nag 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 soko din sa kaleson hantod mo Asenso sa buhangin. You know. And bless us all. Thank you sa 7600 followers sa kong YouTube channel 649 subscribers. Thank you kayo sa karinyong tanan. God bless us all. Og maayong hapon kanatong tanan. Bye-bye. God bless. Maayong hapon.